Guys, pinatawag namin kayo dito kasi malapit nang matapos yung summer vacation. Aalis na tayo dito sa country house.
Dahil dyan, bibigyan namin kayo ng surprise.
Gusto namin ng surprise! Anong surprise yan? Oo, Oo nga, anong surprise? Hahayaan niyo ba kaming lumabas sa country house?
Hoy Timur, anong ginagawa mo? Nandito si Smiley ko. Wala akong pakialam. Girlfriend ko si Diana. Okay lang, may plano na ako paano mabawi si Diana.
Concert na gagawin ng mga cheerleaders, Bunny. Ang galing naman, surprise para sa kanila, pero kami yung magtatrabaho. Anong surprise sa amin? Gusto rin namin mag-relax. Oo nga, wala ako sa mood sumayaw ngayon. Dima, anong bunny concert?
Kumakanta si Diana, tapos yung iba sumasayaw.
Ah, ganon. Gusto ko sila makita mag-perform. Leila, ano to? Sila na yung nag-a-announce nang wala tayo. Sila ng dalawa ni Coach Abby? Oo, Yana. Well, kailangan na nating tanggapin. Hindi, Leila. Gaganti tayo, okay? Yana, baliw ka ba? Gagantihan natin yung teacher.
Oo.
Ano ka ba?
Ano ba kayo? Maging happy na lang kayo may concert?
Ryan, kayo na lang pumunta sa concert. Hindi pa ako bumili ng ticket. Ayokong manood.
Di ba dapat free lang?
Ang cool concert.
Hindi ako pupunta.
Bakit naman?
Maglalaro na lang ako Roblox.
Huwag kayong maingay. May tinatanong yung mga bunnies. Okay girls, dahil magko-concert kayo, bibigyan kayo ng...
Cake!
<laughs> Coach Abby, alam mo naman na hindi kami kumakain ng matamis ngayon, di ba?
Okay lang yan, babe. Sige na, pumayag ka na.
Ay, ayokong kumanta, Timur. Gusto ko rin mag-party, no?
Okay ang boyfriend mo ah. Imbes na kampihan ka, gusto niya mag-perform ka pa. Oo, tama na yan ah. Wala mag-aaway. Di ko naman papatulan yan. Isang sapak ko dyan, tutumba yan eh. Ah talaga? Gusto mo suntukan tayo?
Guys, tama na yan.
Tara, kalma lang. Tama na. Doon tayo ano, matapang ka ah.
Tara na.
Hindi, dito sa harap nila, suntukan tayo ano.
Diana, awatin mo si Timur. Kitty, nagsasawa na ako dito. Pwede ba tumahimik na kayo? Smiley, wag mo nga patulan si Timur.
Kasalanan ba niya? Pinagpalit mo siya dito sa kapatid niya? Kawawa naman, iiyak na yan.
Timur, tama na.
Matapang ka bata ah. Tingnan natin mamaya. Coach Abby, Teacher Mike, okay sige, payag kami sa concert. Pero after ng concert nila, papayagan nyo sila pumunta sa club. Yari yan sa akin mamaya eh. Easy ka lang, nagsho-show off lang yung kumag na yan. May araw din sa akin yan.
Okay, sige. Pwedeng pumunta sa club yung bunny after concert.
So ano girls, magko-concert kayo?
Diana, sige na, magka-club tayo. Okay, sige. Kung papayagan niyo yung bunnies na lumabas after concert, payag na ako. Okay, deal. Yeah! Okay guys, bukas ng gabi, mag-e-enjoy tayo lahat. Magko-concert yung bunnies.
Ire-ready natin lahat mamaya, pati yung candy table.
Candy table, candy table. Ano kami, mga bata? Sana pati kami pwede pumunta sa club bukas. Hindi lang naman sila yung teenagers dito. Mga adults din kami dito, no? Bravasti, ipasan mo ko sa balikat mo bukas sa concert, ha?
Julie, pwede bang wag muna natin gawin yun sa concert? Baka mahirapan ako eh.
Anong ibig mong sabihin? Mabigat ako, ganon?
Julie, hindi. Pero last time kasi parang na-dislocate to eh.
So guys, umayos kayo para hindi natin i-cancel yung concert.
Oh, malinaw ang lahat ah. Abby, ano yung gusto mo sabihin kanina sa akin?
Oo, Mike. Meron nag-spit sa flower pot. Feeling ko yung mga boys.
Lagot sila sa akin. Tignan natin, tara.
Guys, pwede. Mag-behave kayo ng maayos sa concert bukas. Kapag hindi kayo nag-behave, palalabasin namin kayo. Okay, girls. Mag-lemonade na tayo. Let's go.
Tara, sagot ko.
<laughs> Well, nandito kami. At bakit dito pa kayo nagkikiss? Bakit wala kayo dun sa announcement kanina? Ah, pwede bang umorder ng lemonade? Hindi pwede. May ginagawa silang importante, di ba?
Oo, napaka-importante.
Pizza,
Ah guys, sorry ah. Miss na miss ko si Pizza eh.
Girls, anong gusto nyo?
Pizza, gusto namin ng latte.
Kami naman, lemonade please.
Ako magbabayad. Okay guys, pizza, magde-date tayo ah. Na-miss kita eh. Gusto kitang makasama na matagal, okay?
Oo nga, gusto ko rin yung ganon. Pwede ba guys, unahin nyo yung latte namin? Mamaya na yung dates nyo, no? Okay, sige na, gagawin ko na. Bunnies, umupo na kayo.
Kayo naman rats, huwag kayo sumisigaw. Sisirain niyo yung mood ko eh.
Bagay na bagay talaga kayo. Kitty, mukhang nagseselos ka yata. Nat, hindi. Pupuntahan ko si Sakat mamaya. Girls, alam nyo, nakakatawa kayo.
Kitty, pwede ba? Tama na yung compliments. Alam naman namin na cool couple kami. Paulit-ulit kasi. By the way, cool couple din kayo ni Zakat.
Timur, huwag mo ngang ganyan kausapin si Kitty. Ano ka ba?
Diana, ang kulit kasi niya. Cool couple kayo, bagay kayo. Ang kulit-kulit niya, paulit-ulit na lang.
Pero hindi ka dapat ganyan sa kanya. Friend ko siya.
Okay, babe. Sure. Sinabi mo eh.
Huwag mo nga akong tawagin, babe. Tawag sa akin yung ni Smiley. Guys, ubusin niyo na yung drinks niyo, tapos umalis na kayo.
Bakit naman?
Rats, ano bang gusto niyo, ha?
Sarap ng upo namin dito eh. May gusto ka ba ba?
Oo. Hindi. Busog na si Karina. Aalis na kayo. Guys, tumayo na kayo dyan. May pag-uusapan kami ni Yana. Importante. Sige na. Nakakainis tong mga rats na to.
Hindi pwede yun. Inagawan nila tayo ng upuan.
Hayaan mo na sila, Thomas.
Ano? Hoy, umalis kayo dyan. Upuan namin yan.
Tumahimik ka na nga, Thomas. Umalis na kayo dito. Leila, narinig mo siya? Ilang taon na ba yan? Ewan ko. Sabi nila sixteen. Mag-eighteen na siya. Tara na nga, Thomas.
Smiley, tama na. eighteen years old ka pa lang. Marami pang ibang babae dyan. Huwag ka na malungkot. Romeo, hindi mo naiintindihan eh. Masyadong masakit. Yung sarili kong kapatid, tinraidor ako. Solid. Oo nga, solid. Sandali lang, anong balita kay Zip? Diba, uh, boyfriend ni Diana yun? Ang balita, umalis daw siya dyan. Baka naman bumalik na siya. Tara, kausapin natin siya. Smiley, ano ka ba? Kaaway mo nga yung kapatid mo ngayon eh. Tapos dadagdag mo pa si Zip, lalo lang lalaki problema mo. Romeo, maniwala ka sa akin. Wala na akong problema kay Diana. Wala na siyang pakialam sa akin. Ginawa ko na yung lahat, pero wala pa rin. Oo nga. Tapos ngayon si Timur pa. Okay tara, kakausapin ko si Zip. Tara na. Okay tara, kausapin natin si Zip.
Nakita mo, wala naman si Dima dito. Ayaw kanyang isakay. Baka naman tinatamad siya. Eh bakit ngayon pa? Ako na yung sasakay sa kanya. Hello, pigs. Sinong hinihintay nyo, ha? Hinihintay nyo si Dima? Hoy, frogs! Wala kayong pakialam. Oo nga, wala kayong pakialam kung sinong hinihintay namin. Oh my God! Hindi siya darating. <laughs> Hindi siya darating. Siyempre, hindi siya darating, no? Alam niyo yung si Dima, pinaglalaruan ko lang yan dati eh. Kasama ko yan nagpa-party dati. Ang boring. Sino-sino na lang yung nakakasama niya. Ouch.
Nancy, nandito na ako. Tara na.
Bakit dumating pa siya? Eh di ba sabi naman niya darating siya. Anong problema? Inggit ka. Dima, dumating ka! Dumating ka! Dima, dumating ka! Dumating ka! Naiinis ako sa kanila. Lahat naman inis sa kanila eh. Paano kaya nakakatagal yung mga bunnies sa kanila?
Dima, dumating ka! Dumating ka!
<laughs> Baliw yata yung mga yun. Hayaan mo nga sila. Ano Dima? Tuloy pa ba kayo ni Nancy?
Oo, siyempre.
Okay, bye girls. Wish me luck.
Okay, tara, tara na.
Oh my God, paano kung nagustuhan niya si Nancy? Okay lang yan. Anong okay lang? Kahapon kino-comfort niya ako, tapos ngayon kasama niya si Dima. Girl, seryoso? Hindi tayo pupunta sa mga boys ngayon. Ang tagal ko nang hindi nakikita si Sa. I miss him na. Nat, huwag ka na mainis. Pupuntahan rin natin sila. Hindi ko rin nakita si Zakat. Girls, bukas na yung concert. Kailangan natin magpahinga. Alam niyo girls, wala sa akin yung puyat na yan. Kahit mapuyat ako, magigising pa rin ako ng maaga. Nat, pero kami hindi katulad mo. Eh di puntahan mo si Zack. Tapos pag wala kang tulog, sigurado, pangit ka. Oo, ganun ako. Malaki yung eye bags. Lahat naman pangit yung itsura kapag wala silang tulog.
Hi girls, may sasabihin ako sa inyo.
Mascot, bakit hindi ka kumatok bago pumasok? Oo nga, e paano kung nagpapalit kami ng damit? E paano kung naliligo kami? E di nakita mo kami? Mascot, friend ka namin, pero hindi ka girl.
Bakit? Nakahubad ba kayo ngayon? Hindi naman, di ba? May sasabihin ako, yung concert bukas, dapat di matuloy yan. Cancel nyo.
Oo, mascot, kung pwede nga lang i-cancel. Imposible yon. Nag-ready na si Teacher Mike tsaka Coach Abby. Tsaka meron kaming bonus. Magka-club kami after. I-cancel natin. Pupunta ako kay Zack.
Nat, ano namang kinalaman ni Zack dito? Sigurado mag-aaway yan si Smiley tsaka Timur dyan sa concert.
Kung mag-aaway sila sa concert, sigurado lagot silang dalawa. Kawawa naman si Smiley. Boyfriend mo yung kapatid niya. Kitty, di ba sabi mo kanina perfect couple kami? Siyempre naman, nagbibiro lang ako. Hayaan mo si Smiley. Kung mag-aaway sila, problema na nila yon.
O sige na girls, tuloy niyo na yung chismisan nyo. O sige, alis na ako. Kita-kita bukas.
Mascot, sa susunod, kumatok ka bago pumasok. Okay girls, mag-face mask na tayo. Oo, mask.
Oo, mas.
Gusto ko yan.
Gusto ko yan.
Mary, tingnan mo, masaya si Diana ngayon. Lagi naman ah. Hindi, masaya siya kasi kay Timur. Girls, wag na kayo mag-imagine dyan. Girls, wag na nga kayo magbulungan. Naririnig ko kayo. Okay, anong mask yung gusto nyo? Pomegranate, strawberries, o yung gold?
Strawberries.
Strawberries! Guys, gagawa ako ng broccoli pie ngayon.
Wow, cool Zalina. Paborito ko yung broccoli pie mo eh. Ah, Zalina, pwede ba dagdagan mo ng nuts yun sa akin? Oo nga, masarap yun. Yung maraming mani.
Marami namang tayong nuts ha. Diba, dinala ni Grandma nung bumisita.
Guys, sorry. Bigla silang pumasok eh. Hindi ko sila mapigilan. Nasaan si Zip? Smiley, relax lang. Di natin teritoryo to. Wala akong pakialam.
Kev, bakit mo sila pinapasok? Wala si Zip dito. Umalis siya. Bakit?
Oh guys, narinig nyo ah. Wala si Zip dito. Sige na, umalis na kayo. Labas na. Gusto kong malaman kung ano yung relationship ni Diana tsaka ni Zip. Sobrang gulo. Kaya nga umalis si Zip dito eh.
Umalis siya para mag-isip-isip.
Oo nga, kasi parang ayaw na ni Diana si Zip eh. Ano? Ayaw na niya si Zip? O yun pala, ayos. Anong ayos? Kung ayaw na niya si Zip, sigurado mai-inlove na siya lalo kay Timur. Romeo, hindi to maganda, hindi maganda. O guys, tama na yan. Pwede ba sa labas na kayo mag-usap? Please lang, nasisira yung mood namin dito eh. Tsaka magluluto pa ako ng pie. Wow, Kev, ang laki ng pinagbago mo. Dati astig ka, ngayon nagluluto ka na lang.
Bakit naman? Anong masama doon?
Oo nga, tumutulong na kami kay Zalina. Sandali lang, ibig sabihin, boyfriend ni Diana ngayon si Timur? Eh si Kitty, anong balita? Ba't di siya pumapasyal dito? May iba na siyang boyfriend? Pag dumating si Zip, sabihin nyo, iniwan na siya ni Diana. Dinidate niya yung kapatid ni SMaylik, si Timur. O sige na, aalis na kami. Huwag ka mag-alala. Wala namang ibang dinidate si Kitty doon, okay? O sige guys, pwede na kayo umalis. Magluluto na ako ng pie. Nagugutom na yung mga tao dito. Eh si Nat, anong balita kay Nat? Meron na ba siyang iba?
Ano ba yan? Puro kayo sakit sa ulo. Diana, Kitty, Nat, sinabi ko na sa inyo, problema yung mga girls na yan. Hindi kayo nakinig sa akin.
Zalina, manahimik ka nga dyan. Ikaw nga, dinala mo tong tabachoy na to dito eh. Eh si Mary, kumusta? Si Abby, anong sinabi mo? Sino tabachoy? Sino? Wow, astig pa rin pala si Kev eh. O siya na, aalis na kami dito. Good luck sa inyo, zombies. Tara na, ayoko dito. Huwag niyo kalimutan sabihin kay Zip ha.
Hay, sa wakas, umalis din.
Wag na wag na kayong babalik dito ha. Ay ikaw, hindi ka aalis? Hoy Kulot, gusto mo hagis din kita? Hindi, tinatanong ko lang baka na-miss mo na yung country house. Ayoko na dun, gusto ko dito, nandito si Zalina. Tara na.
Okay, tara.
Yung tabacho, huwag ka na maingay, baka marinig ka. Nakita mo, binuhat niya ako, hinagis niya ako dito. Gagantihan ko siya. Maupo ka na lang, hindi mo naman siya kaya eh. Oo nga, ang lakas niya. Hindi lang malakas. Yung suot niya, mayroon pang protection. Yung dito, anong tawag doon, yung pang football? Hoy, naririnig ko kayo ah. Wala Kev, sabi ko malakas ka. Very cool. Sabi ni Soup, tabachoy ka daw. Hoy, ano ka ba? Manahimik ka nga dyan. Soup naman eh, natapon yung tsako. Huwag ka kasi maingay, baka balikan ako ni Kev. Ihagis ako sa labas nun. Guys, huwag kayong mag-alala. Gagantihan din natin yan si Kev. May araw din siya.
Kev, wag mo nang galawin si Soup. Ang liit-liit niya eh. Okay.
Zalina, hindi pwede. Binastos ka niya eh. Tsaka sabi niya, tabachoy ako.
Kev, ikaw talaga yung hero ko.
Oo, ako yung hero mo.
Ang gwapo mo pa.
Talaga, gwapo ako.
Girls, nakita niyo kung paano habulin ng mga football players si Dima? Oo nga, parang nauubusan sila ng lalaki. Siyempre, wala naman magkakagusto sa kanila.
Frogs, lumabas nga muna kayo. Oo nga, may pag-uusapan kami importante. Hindi nyo pwede marinig.
May pinag-uusapan din kaming importante, no? Pinag-uusapan namin yung mga football girls. By the way, anong masasabi niyo sa kanila?
Hindi ba kayo lalabas?
Hindi.
Romeo, doon na nga tayo sa kabilang kwarto. Buwisit tong mga to. Ah, sorry.
Boys, ano yon? Pasok kayo.
Boys, anong problema ha? Ah, sorry. Gusto lang sana namin mag-usap eh. Ah, one on one. May tao kasi kahit saan eh. Boys, matulog na kayo, okay?
Boys, tara. Tulungan niyo kami mag-decorate para sa concert. Ano bang kailangan yung pag-usapan bago matulog?
Marami kaming dapat pag-usapan. Hindi nyo naman naiintindihan, Uncle Mike, Coach Abby. Tara, Romeo.
Hi, itong mga lalaking to. Okay, Mike, bukas ide-decorate natin gold letters.
Siguro mas maganda kung silver.
Pero Mike, gusto ko gold.
Pero mas maganda yung silver.
Basketball players, bakit ba lakad kayo ng lakad?
Wala kayong pakialam.
Alam niyo ba, nandun sa black room si Teacher Mike tsaka Coach Abby. Anong ginagawa nila? Oh my God, sila lang dalawa doon? Eh di naistorbo sila ng mga basketball players.
Gusto mong hotdog? Alam ko na yung gagawin ko. Kakausapin ko si Diana. May sasabihin ako tungkol kay Timur. Pero kapatid mo siya. Ano ngayon? Sigurado iiwan siya ni Diana, no?
Anong ginagawa nyo? Tapos na yung dinner time, naglilinis na ako. Magkakalat na naman kayo. Ano ba yan?
Don't worry, pizza. Maglilinis kami after namin kumain.
Linisin nyo yan.
So anong sasabihin mo kay Diana about kay Timur? Sasabihin ko kay Diana yung mga sikreto ni Timur. Yari siya. Baka masyadong seryoso yan ha. Tara, kumain muna tayo. Tapos pupuntahan na natin sila Diana. Kakausapin ko siya. Bro, kapatid mo si Timur. Oo, traidor kong kapatid.
Kapag dumating yung mga football girls dito, makikita nila bakit nandito si Timur. Oo nga, Timur, tama si Kitty. Lumabas ka na. Bawal ka dito.
Sige na Diana, one minute na lang.
Actually, girls, tayo yung in charge dito. Tayo yung masusunod, hindi yung mga football players. Tama si Mary. Eh bakit sila? Dinala nila si Dima dito sa kwarto. Naiinis talaga ako sa kanila.
O sige na girls, aalis na ako. Diana, mamimiss talaga kita.
Okay, Timur. Magkita na lang tayo bukas. Okay, good night.
Good night. Good night.
Anong ginagawa niya dito? Akala ko ba bawal yung lalaki dito? Di ba sabi niyo? Ano to? Eh di tatawagin ko na si Dima ngayon. Girls, actually, umalis na si Timur. Tsaka wag niyo nga kaming i-compare sa inyo. So ibig niyong sabihin, kayo yung in charge dito, ganon. Anyway, girls, ikukwento ko na sa inyo kung anong nangyari sa amin ni Dima. Hindi kami interesado kung anong ginawa niyo ni Dima. Hindi na kayo lalabas ulit. Anong hindi? Magpa-park nga kami bukas eh. Excuse me! Huwag niyo ngang ikalat tong mga helmet niyo. Hawakan mo to! Oo nga, ang baho. Okay girls, mag-wash na kayo ng face tsaka mag-brush ng teeth. May pinag-uusapan kaming importante dito. Huwag mo nga kaming sabihan kung anong gagawin.
Diana, makinig ka. May mga kailangan kang malaman about kay Timur. Oo Diana, huwag mo siya masyado pagkakatiwalaan.
Oh, bakit may boys na naman dito? Okay, football players, halina kayo. Matulog na kayo. Sweet dreams, go! Go! Oo, so ano nang mangyayari? Smiley, anong tungkol kay Timur? Smiley, tigilan mo na nga si Diana. Wala na kayo. Wala ka nang pakialam kung sinong boyfriend niya.
Sabihin mo Kitty, masaya ka sa nangyari kasi crush mo si Smiley.
Ano? Kitty, totoo ba yon, ha? Hindi! Meron akong sakat! Romeo, sino nagsabi niya? Anyway, Smiley, sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Ano ba yung tungkol kay Timur? Para makaalis ka na dito.
Sigurado ka, gusto mo malaman yung totoo? Makinig ka Diana. Dinidate mo si Timur pero sa kwarto niya, puno pa rin ng picture ni Kitty. Oo, picture ni Kitty.
Ano, ano daw? Seryoso? Sige nga, patunayan mo. Nagsisinungaling yan. Hindi ako naniniwala.
Ayaw mo maniwala? Tara, punta tayo sa kwarto niya. Tara, papakita namin sa'yo.
Alam mo, Smiley, hindi ako pupunta sa room ng mga boys. Kaya pwede ba? Lumabas na kayo sa kwarto namin.
Okay Diana, kukunan ko ng picture yung kwarto ni Timur. Sesend ko sa'yo sa WhatsApp.
Smiley, pwede. Bukas mo na isend yan. Gusto ko matulog ng maayos ngayong gabi. Nagsisinungaling siya. Ewan ko, Kitty. E paano kung dinate lang ako ni Timur para maging close siya sa'yo? Di ba? Posible yon. Diana, love ka niya. Ewan ko, Kitty. Naguguluhan ako. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you next time. Okay, guys. Bye! Bye!